So ito po yung papalitan po namin grass. Ayan, ito po yung existing. Ayan, ayan. So tutunggapin po namin yan. Ayan po yung mga itatanim namin po sa gilid. Ayan. Ito po yung maki. Ayan. Ayan po yung mga tinanggal naming existing na halaman yung nasa sako. So yung gilid po na yan, iaayos po namin ng pagkakatanim. Ayan. Kasi chop suey po. Ayan. Ayan po yung mga kasama ko po doon sa dulo, nagtatanim po. Ayan. Ayan po yung kabuuan po ng aming ayusin po. Ayan. Sa landscaping, ayan po yung grassing. Ayan. Yung mga puno po ng kahoy na yun tatanggalin. Ayan po. So, yung pagkakatanim po, chop suey po mga guys. Ayan. Ayan, kitang-kita nyo naman po. Ayan. So, walang halaman, walang damo.